Ito, ipapakita ko sa inyo kung ano mga niluluto dito, ha. Dito yung mga niluluto namin, ang ingay nitong mga ano eh.
Kuwan in pangarap niya.
Malingkat pa ba isa,
Oh, yung
Ito yung mga pamangkin ng asawa ko. Ayan. Oh, yan. Ang sisipag, ano? Napakasipag eh. Oh. Fried chicken yan, ha, mga lods. Fried chicken.
Mula sa Chowking.
Oh, tingnan nyo, oh, di ba? Ang crispy niyan. Oh. Para bukas yan, Saturday, kasi bukas yung 7 days ng biyanan ko. So, ito, nagpe-prepare na. Do not step that one. Yeah. Na.
Mayta' ini biya' dagbus Jollibee.
Oo, na. Oh, na.
Gravy, ha, ano na?
Ah.
Pag-gravy, pag-gravy.
So, ito yung sa likod, doon sa kabila. Yung pinakita ko sa inyo, yung nagkatay ng baka. So, yan. Although, wala pa ito. Ito, start pa lang. So, bukas, ipakita ko rin sa inyo. So, start pa lang ito. Mamaya, papakita ko sa inyo yung mga nagluluto dito. Ayan.
Malingkat pa isab KSP.
Ayan. Hello. Oh, ito, ito, ito. Ito yung mga kamag-anak ng asawa ko dito. Marami sila. Tapos, doon sa kabila, iba rin doon. Yan. Hello! <laughs> Ito rin dito, dito sa kabila. Dito yung resiba ng mga bisita pag meron ng mga bisita dito. Dito, ito bukas ipakita ko sa inyo yung mga ano, yan, dito nagpe-prepare na lahat. Ito, nagbabalat ng mga sibuyas. Ayun. Yan. Kanya-kanya silang gawain. Yun. Nag-ano ng mga palya, nag-slice ng mga palya. Iba rin yung nagluluto dito. Ito yung mga tinatawag nilang sambal. Ayan, sambal. Unu in pag-mix yaun ninda? Kuwan na, amun kamatis. Unu?
Kamatis, sibuyas, bawang, Maisa.
Oh. Oh. Kamatis, sibuyas, bawang, paminta. Unu pa? Bagoong. Awn bagoong, ha? Bagoong. Oh, may bagoong yan. At ang sarap niyan, mga lods. Kung matikman nyo.
Bagoong.
Oh.
Iban kuwan, unu ba ini? Lara,
Oh, kailangan oh, isang asukal with konting asukal at saka, syempre, yung special talaga, ang nagpapasarap din dyan ay yung sili, lara, sili. So, ayan. Pinakita ko na sa inyo paano magluto ng ganyan. Yan ang tinatawag nila na sambal. Tikman natin, mga lods.
Sarap. Uy, lara. Masarap, masarap siya, maanghang, sobrang anghang. Masarap. Lalo na pag ihalo sa mangga yan. Ay, nako. Pak na pak. Saan na ba yung ano? Babalik tayo dito. Ha? Ito yung mga ginagawa nila dito. Ayan, nagbabalat sila. Para ito bukas. Hello guys, welcome to my vlog.
May ngan, ba't ako mapalo?
Hello guys! Kim Won, ano, Kim Yong Won Vlog.
Vlog.
Busy sila. Busy-busy sila, prepare, prepare to para bukas. Ayan, oh. O, di ba? Ang gaganda nila, no? <laughs> Oh. Huwag niyong ismulin yung taga-Jolo. Akala niyo, ha? Oh, eh, papangbato namin to. Ito, same pa rin. Ganito lang din yung ginagawa nila. Ayan. Parang, way kamu <laughs> hibuk duun. Way kamu naghibuk. Biar seryoso to ni pag-ikuan niyo ba, slice. <laughs> Seryoso yung pag-slice nila ng ano eh. Iba yung linya doon, iba yung linya dito eh. <laughs> Iba yung mga ano nila, nag-slice, seryoso masyado eh. Walang imikan. Update na lang tayo, update. Wala pa, hindi pa tapos.